Kosa! Dito. Kosa, bilisan mo.
Ha?
Ginagawa mo dyan.
Ano ba yun?
Tumingin. Ang sarap ng ate mo.
Pipicture ako eh. Oo, ganyan talaga yan. Pasarap yan eh.
Mm. Ano sana eh? Pwede bang dyan tirahin ko na?
Hindi, baka makita ko eh. Maganda yung hindi ko nakikita.
Pasok kaya sa kwarto yan.
Ikaw bahala.
Eh.
Kapatid mo yan.
Hindi, nilo, yung hangin.
Nire,
Malakas yung hangin.
Ha, anong lulupaypayin mo?
yung ano, halaman, medyo ano.
Lulupaypayin mo yung halaman.
Oo.
Kanina pa kayo naririnig.
Eh, yung sino ba?
Ikaw naman na pa ako sintidor mo. Lulupaypayin mo mismo ang kapatid. Ano magiging anak niyo dyan, Mongoloid?
Hindi po.
Ha, kulang-kulang.
Kanina pa kita naririnig ah. Napakabastos mo. Manyakis. Sayang ka pa naman. Pogi ka pa sana.
Uy, pogi daw ako.
Pogi daw, uy.
Pogi daw ako. <laughs> Sabi ko sa'yo eh.
Oo, manyakis ka lang.
Pa, hindi ako pahig sa akin yun ate. Yun ang gusto niyon.
Nagpapakipot.
Manyakis na mabagsik.
Nagpapakipot pa si ate.
Sobrang lamig ngayon ito nyo. Naulam po. Nakalalamig na, naulam. Look. Pogi, sarap na no. Ito mo. Kosa. Dito. Kosa, bilisan mo.
Ha?
Ginagawa mo dyan.
Ano ba yun?
Ito mo. Ang sarap ng ate mo.
Pipicture ako eh. Oo, ganyan talaga yan. Pasarap yan eh.
Mm, siguro kung di mo ate yan, lulubay. Pero akin yan ah.
Oo.
Ba't mo, minamanyak mo siguro yan ano?
Hindi, kapatid ko yan eh.
Eh, payag, ah, payag ka ano?
Oo. Ta
Lulupay-payin ko yan.
Oo, basta dadaan ka sa magandang proseso.
Eh,
Tsaka boto ko sa'yo kaysa doon sa dumadalaw ditong feeling pogi.
ay! Oo, mas boto ka talaga sa akin.
Hindi, ta hindi ako papayag. Bo boto talaga ako sa'yo. Siyempre, ikaw sa kita eh.
Bogi, halika dito. Guard, bilisan mo. Ang bagal oh. Kuha mo tong camera.
Right body ah.
Sige, pwede ah.
Boss Makoy.
Mm. Ano? Ano sana eh? Pwede bang dyan tirahin ko na?
Hindi, baka makita ko eh. Maganda yung hindi ko nakikita.
Pasok kaya sa kwarto yan.
Ikaw bahala.
Eh, tingnan mo naman oh.
Oo. Si ate kasi.
Apakasarap mo, tingnan mo. Tutuwad pa yan. Ya, tutuwad pa yan.
Si ate.
Hmm. Pogi, ganun, ganun.
Si ate kasi puro pasarap eh. Ang carry ni ate ayaw.
Kung, kung di mo ate yan.
Ano? Wala, hindi ko masasabi.
Eh, manyakis ka rin eh.
Hindi pre, ibang babae na lang.
Ganyan ba, ganyan ba talaga ay yung ano, yung may mga itsura, no?
Oo.
Talaga may mga dating, ang lakas ng dating.
Oo nga si ate, puro pasarap. Ganyan talaga kami magkakapatid.
Kaya nga eh.
Puro kami mga masasarap kami.
Opo, sarap talaga niya. Birahin ko na kaya yan dyan.
Wag tol.
Ano, lupay-payin ko na yan dyan.
Daan ka sa proseso.
Lulupay-payin ko yan dyan. Ano?
Wag tol.
Ano? Ano?
Eh, ano, lupay-payin ko na rin.
O, ba, tao mo naman sa
Ay, ga- ano.
Hoy, hoy.
akin mo.
Anong lulupaypayin? Kapatid mo yan.
Hindi, nilo, yung
Nire,
Ha, anong lulupaypayin mo?
hangin, malakas yung hangin.
yung ano, halaman, medyo ano.
Lulupaypayin mo yung halaman.
Oo.
Kanina pa kayo naririnig. Kanina pa ako nandito, Koy.
Hindi yung
Ba't sarili mo kapatid lulupaypayin mo?
hangin.
Nire-respeto ko nga si ate. Nire,
Nire-respect, sabi mo lulupaypayin mo.
nire-reto ko lang siya kay, ano, kay Makoy.
Saka,
Ano yun, Koy? Ano lulupaypayin, Koy?
saka di ko naman mina, hindi ko naman minamanyak. Sabi ko, ang lakas ng hangin, lupay-pay.
Nakita ko ba sabi mo, tutuad, tutuad pa yan?
Ano?
Hindi ate, hindi naman namin alam na nandiyan ka eh.
Oh, paano pag wala ako dito? Ganun kayo.
Ay, ano, hindi rin.
Kung wala ka dito, munti ka na sa akin yun.
Oh. Koy, napakamanyakis mo, Koy.
Ay, hindi. Sabi ko wala ka dito yung ano araw, sisikat.
Ba't sasabihin mo tumutuwad-tuwad pa?
Ayoko kasi siya nababastos.
O, ba't parang na-speechless ka?
Ayoko siya nabab...
Ikaw naman napakakonsentidor mo, lulupaypayin mo mismo ang kapatid. Ano magiging anak niyo dyan, Mongoloid?
Hindi po.
Ha, kulang-kulang.
Kanina pa kita naririnig ah. Napakabastos mo. Hindi na ako. Sayang ka pa naman. Pogi ka pa sana.
Uy, pogi daw ako.
Pogi daw, uy.
Pogi daw ako. <laughs> Sabi ko sa'yo eh.
Oo, manyakis ka lang.
Pa hindi ako pahig sa akin yun ate. Yun ang gusto niyon.
Nagpapakipot.
Manyais na mabagsik.
Nagpapakipot pa si ate. Pogi din naman si Makoy.
Ah, ganyan kayo.
Mm.
Ah, talaga.
Man, ano yun eh, manyais na mabagsik na maginoo.
Na masarap, na masarap.
Mm.
Oo.
Ang pangit yung dalawa, kupal kayo. Diyan kayo matulog sa labas, ha.
Pero, pero ate ano, no, liligawan ko siya. Tapos babak, oo, hindi ko naman siya,
Maliligawan mo. Ayoko, ayoko na.
bakit?
Bagay ganyan ka.
Babakbakin lang naman eh. Ay, hindi siya, seryosohin ko lang naman eh.
Uy, ba't isasarado mo yan?
Oh, eh di dyan kayo matutulog. Diyan kayo. Di ba first floor, second floor? Oh, ikaw sa first floor, ikaw second floor, ha?
Ulo.
Yan oh, ha?
Payag ako ate, ba't, payag ako ate, ba't, dito eh.
Lulupay-payin. Gusto mo dyan kayo sa labas? Sagot pa.
Basta tabi ko si Akira.
Oh, two days kayo dyan.
Mm.
Ano ba naman yan? Go, huwag sa titingin.
Mm. Okay na nga yan. Uy, ikaw ah, dahil sa'yo nagkagulo eh. Kundi dahil sa mukha mo eh. Bumalik ka na doon, doon ka sa ulan ah.
Ano paypay natin?
Lulupay, doon ka, doon ka, doon ka. Tatadyakan kita eh. Napaka ano, napaka sama na ano natin na ba?
Paano na tayo ng ano, Makoy?
Kaya nga eh.
Ano ba naman yan?
Pag kami na ma... Saan tayo ngayon tutulog dito?
Hmm, okay na yan.
First floor?
Oo.
Yes.